Dito tayo sa Pasig P N P ngayon. At tayo ay may M O A signing. Ayan, walang matawiran guys. Ayan, harang na harang lahat. Saan tayo ngayon lulusot? Kasi ang layo ng parking sa Evergreen. Sa may libingan pa ako nagpark. Ayan. Ayan. Diyan tayo magmo-M O A signing sa headquarter. Tatawid lang muna tayo. Sana may makasama rin tayo dahil puro mga nasa trabaho ang ating tropa. Ayan, ang hirap tumawid guys. Pero hindi pa naman late dahil pag park ko, karara-, parating pa lang din ang ibang tropang ibang mga chapter-chapter. Ayan, ang hirap tumawid. Mahi, matraffic pag nakamotor, ganon din naman pag tayo ay tatawid, napakahirap pa rin. Kaya talaga marami struggle sa buhay. Pero ika nga, laban lang.